Ang Philippine politics ngayon ay masyadong saturated na ng mga celebrity politicians. Madali silang nai-elect dahil karamihan ng mga botanteng Pinoy ay magaling sa name recall, to the point na iniidolo na ang mga ito. Seriously. In fact, kung sikat kang artista, pwedeng-pwede kang presidente. Marami din sa atin maawain. At yan ay tinitake advantage naman ng mga politicians. At kung magaling kang sumakay sa pagkamaawain ng mga Pinoy, aba ay pwede ka ring maging pangulo. Maliban sa mga celebrity politicians, meron din tayong maraming unqualified na mga kandidato na nai-elect dahil marami silang perang pangbili ng boto. Kung pakinggan mo yung mga rallies nila, panay satsat, wala namang laman yung pinagsasabi. Nakakaenganyong bumoto kapag nagsasalita pero puro pangako at panay batikos sa nakaraang administrasyon. Samantala, yung mga competent na mga kandidato, yung mga talagang alam ang ginagawa at binabase ang mga pananalita sa experience, sila pa yung hindi nai-elect. Celebrity politicians na proven to be useless at aksaya ng pera ng taong bayan ay common sa Pilipinas, samantalang yung mga matitino at talagang magaling bihira lamang. So ano nga ba ang meron sa isang parliamentary system maliban sa pagbibigay ng katapusan sa mga stupid politicians? May real accountability ang isang Philippine parliamentary system. Ang Philippine presidential system, wala. Kung napanood nyo ang mga previous videos, malalaman nyo kung bakit, at kung gusto nyo i-argue yan, tingnan na lang ninyo ang nangyayari sa bayan. Ang Philippine parliamentary system ay may fully functional opposition. Maraming members ng opposition tumatayong mga shadows ng kanilang counterpart na nasa gobyerno, so hindi uubra ang mga korap at inutil na mga politiko sa sistemang ito. Ang Philippine government sa ilalim ng presidential system simula noong itinatag ang 1987 Constitution ay walang tunay na opposition. In fact, ang tunay na meron ay mga turncoats, palipat-lipat ng partido dahil walang pakialam sa loyalty at dahil walang ibang iniisip kundi ang sarili at kung paano manatili sa pwesto. Prime example, the Senate President. Ang Philippine parliamentary system will always have an alternative government and policies to offer. Ang mga policies ng government of the day at ng opposition ay bukas for public scrutiny at debate. Ang alternative government na meron tayo sa Pilipinas ay na-achieve through political protests, mob rule, revolutions, de facto coups at impeachment. Common sa parliamentary system ang period na tinatawag na question time. Araw-araw itong ginaganap habang nasa session ang parliament. Tinatanong ng mga miyembro ng parliament ang gobyerno na pinamumunuan ng Prime Minister ang lahat ng aksyon at magiging aksyon nito sa lahat ng isyu sa pagpapatakbo ng ekonomiya. Ang government na pinangungunahan ng Prime Minister at ang opposition na pinangungunahan ng opposition leader at lahat ng members ng magkabilang panig will take turns sa pagtatanong at pagbibigay ng sagot sa mga katanungan. Mabisa ang question time sa pagmo-monitor kung gaano ka-epektibo ang pamamahala ng gobyerno. Ang question time sa parliamentary system ay nagiging venue din para maipakita ng bawat miyembro ang husay nito sa pamamahala at ang kakayahan nito sa pagdedebate ng iba't ibang issue. Venue din ito para malaman ng publiko kung sino ang magaling sa pamamahala, ang government of the day o ang opposition na nag-o-offer ng alternative government. Minsan verbally brutal ang sagutan sa question time, pero bihirang-bihira na mahahantong sa physical confrontation. So kayo na mag-imagine kung anong mangyayari sa mga corrupt at bobong politician sa question time. Sa current government setup ng Pilipinas, napakahaba ng listahan ng mga incompetent politicians sa lahat ng sangay ng pamahalaan.
Ang Congress ay pinamamahayan ng maraming celebrity politicians who are proven to be useless. Hindi nga marunong mag-formulate ng saktong linya ng pagtatanong sa debate pa kaya. Sa pag-aaral ng tatlong political scientists ng World Bank, nadiskubre na may apat na institutional factors na nakapagpapababa ng korupsyon. Ito ang democracy, freedom of the press, democratic stability, na katumbas ng 20 taon ng uninterrupted democracy, at parliamentary systems. Ang Pilipinas ay may democracy, may freedom of the press kahit na minsan ay obvious ang bias. Meron rin katumbas na 3 dekada ng uninterrupted democracy, pero ang missing element obviously ay ang parliamentary system of government. Masasabing ang parliamentary system of government ay nakapagpapababa ng korupsyon dahil anytime maaaring mapalitan ng government of the day ng simpleng loss of confidence vote. Therefore, dinidiscourage ang corruption. Sa presidential system kasi, kahit na kaliwat kanan na ang ebidensya ng korupsyon, kahit Korte Suprema na nagsabing hindi pwede yan o bawal yan, kapit tuko pa rin ang gobyerno. Sinisiguro ng isang parliamentary system of government na ang magiging prime minister ay hindi lang isang aktor, anak ng isang dating pangulo na naupo dahil sa simpatya, o kamag-anak ng isang sikat na aktor na wala namang sapat na eksperyensya. Ewan ko ba kung bakit natin pinapaubaya ang kinabukasan natin sa ganitong klaseng pamumuno. Remember, insanity is the state of being seriously mentally ill. Sa nagkandalakihang problema ang hinaharap ng Pilipinas sa nakaraang 3 dekada at sa pare-parehong pagmumukha ng mga nakaupo sa gobyerno, ganun na lang ba tayo kagago? Doing the same thing over and over again and expecting different results, ika nga. Mananatili ba tayo sa presidential system o oras na para sa isang parliamentary system? You choose, you decide.